Kidlat News Updates.
Sa ating mga balita, isang N P A member patay sa engkwentro ng militar sa Negros Occidental. Pagsusuot ng bodycam ng mga pulis sa mga COMELEC checkpoints ipinag-utos ni P N P Chief Marbil. nine hundred sixty-four na individual na aresto ng C I D G sa eight hundred eighty-five na operasyon noong December twenty twenty-four.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Isang New People's Army o N P A member ang patay sa engkwentro laban sa militar sa Barangay Camindangan, Sipalay City, Negros Occidental. Ayon sa fifteenth Infantry Battalion, umabot pa sa dalawampu't limang minuto ang kanilang naging sagupaan sa hindi bababa sa sampung N P A members sa Sitio Cambiguot ng nasabing lugar na nagresulta ng pagkamatay ng isang rebelde. Kinilala ang mga nakasagupang N P A na miyembro ng nalansag na Southwest Front Komiteng Rehiyon Negros Cebu Bohol Siquijor. Nakumpiska naman sa encounter site ang isang M fourteen rifle, isang loaded magazine, dalawang hand grenades, apat na backpacks, limang blasting caps, isang commercial radio, medical paraphernalia at iba pang subversibong dokumento. Ipinag-utos ni Philippine National Police o P N P Chief Police General Romeo Francisco Marbil ang paggamit ng body-worn cameras ng mga pulis sa kasagsagan ng pagsisimula ng COMELEC checkpoint. Sa ginanap na ceremonial launching ng COMELEC checkpoints ngayong araw, sinabi ni Marbil sa lahat ng mga pulis na gumamit ng bodycam o anumang uri ng kamera sa mga COMELEC checkpoint areas bilang proteksyon ng publiko gayon din ng kapulisan. Pinaalalahanan din nito ang pambansang pulisya sa kanilang tungkulin na pangalagaan ang kapayapaan at integridad ng gaganaping twenty twenty-five elections. Samantala, nasa apat na individual ang nasampulan ng P N P sa pag-uumpisa ng COMELEC checkpoint sa magkakahiwalay na lugar sa bansa dahil sa paglabag sa COMELEC gun ban. Ayon kay Marbil, ang mga nahuling individual ay mula sa B A R M, Region three, Region six at Region twelve. Mahigit siyam na daang individual ang naaresto ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G sa kanilang mga nagawang operasyon noong Disyembre ng nakaraang taon. Sa buong buwan ng December twenty twenty-four, nagsagawa ang C I D G na nagresulta sa pag-aresto ng nine hundred sixty-four na individual at pagkumpiska ng mga baril, bala at iba pang ebidensya na nagkakahalaga ng tinatayang one hundred fifty-nine million pesos. Nakasaad sa monthly report ng C I D G kabilang sa kanilang mga operasyon ang pagdakip ng mga wanted persons, suppression of loose firearms, illegal gambling at smuggling. Pasok din sa kanilang mga aktibidad ang panghuhuli at pagpigil sa ilang environmental crimes, illegal L P G manufacturing at terorismo. Saad ng C I D G, ang kanilang nagkakaisang pagsisikap ay nagbunga ng kahangahangang resulta sa paglaban sa kriminalidad.
Pangako ng ahensya, sila'y mananatiling determinado sa pagtitiyak na mananagot ang lahat ng lumalabag sa batas. Para sa Kidlat News Updates, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.